Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang pinaka-latest na update sa pagkuha ng Golden State Warriors kay Lauri Markkanen. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong superstar na target ngayon na makuha ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga mga katrops, matagumpay nang nakuha ng Golden State Warriors ang mga ipangpapalit nila kay Klay Thompson ay hindi pa rin nga sila tumitigil sa paggawa ulit ng malaking move ngayong off-season para magpalakas ng kanilang lineup. Sa katunayan, kasalukuyan na nga po silang nakikipag-usap sa front office ng Utah Jazz para makuha pa nila si Lauri Markkanen. Ayon pa nga sa kalalabas pa lang na balita mula sa isang NBA insider, tuluyan na nga daw pong inoffer ng GSW dito ang kanilang mga players na sina Moses Moody, Andrew Wiggins at isang future first round pick kapalit si Markkanen sa isang trade. Subalit mismong Utah Jazz na nga po ang harap-harapang tumanggi dito since mas gusto nga nilang masungkit sa trade na ito sina Moses Moody, Jonathan Kuminga at isang future first round pick. Balak rin naman nga daw po ng Utah Jazz na simulan na ang rebuilding ng kanilang lineup kaya hindi na nga nakapagtataka kung mas preferred nila ng isang mas batang players na merong potential na pangunahan ang kanilang kupunan sa mga susunod na taon sa NBA. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang bagong superstar na target ngayon na makuha ng Los Angeles Lakers. Base nga mga katrops, sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, matapos nga na may trade si DeMar DeRozan ay balak na ngang e-trade ng Chicago Bulls ang kanilang center na si Nikola Vucevic upang sa ganon ay tuluyan na nga nilang masimulan ang rebuilding stage ng kanilang koponan. At dahil nga dyan ay isa na nga agad sa mga nabanggit na teams na meron agad interes sa kanyang serbisyo ay ang Los Angeles Lakers na desperado na rin naman na makakuha ng bagong superstars. Matapos nga mga katrops, na mabigo ang Los Angeles Lakers na makuha ang ilang mga target nilang superstar ay pinagpapatuloy pa rin nga po ni Rob Pelinka ang paghanap ng mga magagaling na manlalaro na pwede pa nilang masungkit sa isang trade. Bali, trade na lang naman nga ang nag-iisang paraan ngayon para makapag-improve sila ng lineup. Kaya susubukan na nga ng Lakers na mag-offer na ng trade package para makuha si Nikola Vucevic na maaari rin naman nga daw nilang may tandem kay Anthony Davis sa kanilang front court upang sa ganun ay magkaroon sila ng bagong Twin Tower.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.